Posibleng pumalo hanggang forty degrees Celsius ang temperatura na lubhang mapanganib sa kalusugan ng tao. Kaya naman puspusan na ang paghahanda ng mga ahensya ng gobyerno sa matinding epekto nito. Pinaalalahanan din ng publiko na magtipid sa pagkonsumo ng tubig. Ang detalye sa report ni Clizel Pardilla.
Napadadalas na ang paliligo at pag-inom ng gamot kontra high blood ng tsuper na si Stanley dahil sa init ng panahon.
Minsan ay talagang mainit na yung katawan ano minsan pag ano. Kaya pag hindi na kaya ng aircon eh. Siyempre mainis ka dahil mainit ang panahon eh.
Pero kahit malimit gumamit ng tubig, nagtitipid pa rin sa tubig si Stanley.
Yung paglalaba ay isang lingguhan na lang. Sa sasakyan ay pinupunasan lang para tipid. Oo.
Sabi ng PAGASA, narating na ng Pilipinas ang peak ng El Niño ngayong Pebrero. Pero sa buwan ng Abril at Mayo mararanasan ang matinding epekto nito. Kaya ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System, tama ang ginagawang pagtitipid ng tubig ni Stanley. Kung lahat ay tulad niya, posibleng bumagal ang pagbaba ng level ng tubig ng Angat Dam na nagsusuplay ng tubig sa Metro Manila.
Habang yung M W S S po at itong mga konsesyonaryo natin ay sinisikap na mag-, madagdagan yung supply through its augmentation sources, um, hinihikayat din po natin yung publiko na magtipid po ng tubig through wa- the usual water conservation measures tulad po ng paggamit po ng baso kapag nagsisipilyo.
May, mata- may possibility po, posible mag-prolong yung dry condition natin. Dahil po dun sa lag effect, na late effect pa na, na residuals ng impact ng El Niño, and then yung impact ng pre-developing La Nina by end of June, nakikita pa rin po natin na meteorological drought conditions. So meron pa din pong malaking reduction sa tubig ulan.
Inatasan na rin ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang mga pinuno ng bawat kampo ng militar sa bansa na magtipid sa tubig. Pinaayos rin niya ang mga taga sa linya ng tubig para walang masayang at makadagdag sa water supply. Sa Metro Manila, nasa one hundred fifty milyong litro ng tubig ang nasasayang dahil sa system loss o tagas na kinukumpuni at pinapalitan na ng pamahalaan at mga konsesyonaryo. Kaya whole of the nation approach ang panawagan ng D N D sa pagtugon sa El Niño. Mula sa apatnapu't isang probinsya na makakaranas ng mahina at madalang na pag-ulan ngayong Pebrero, taya ng PAGASA, lolobo sa walumpung probinsya sa bansa ang makakaranas ng mas mainit na panahon. Dry spell, drought o tagtuyot sa Luzon, Visayas at Mindanao sa katapusan ng Abril. Ayon sa PAGASA, posibleng pumalo hanggang forty degrees Celsius ang temperatura sa ilang bahagi ng Luzon, gaya sa Metro Manila pagsapit ng Abril, Mayo hanggang Hunyo. Kaya pinag-iingat ng Office of the Civil Defense ang publiko sa epekto ng matinding init sa kalusugan ng tao.
Mapanganib ito kasi ang normal body temperature is seventy, thirty-seven degrees lang eh. So, Pumapatak yung nasa labas, mas mainit pa po para tayong nilalagnat. So, uh, again, uh, the key is hydration, no? We, we should have uh, eight to twelve glasses, dagdagan pa natin po every day.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.